Rin naman natin mga idol ang tira ni Ronie Tandag, ang kilabot na Tandag, tirang pambili ng bigas. Ayan, tira uno na pumasok. Pumasok ang uno. Sunod na tira. Tira tres, pumasok, pinitik lang mga idol, no? Galing. Hindi na tumakbo ng malayo pa ang pamato. Ito mga idol ay laglagan time. Pag sinong manalo nito ay makapasok na sa semifinal. Ang matalo, malaglag, bayad ulit. Re-entry. Ayan. Yun ang mga tirang naghanap ng bigas. Ayan. Oh. Tira City. Tira City, side pocket or sa dulo. Ang maganda niya mga idol, side pocket talaga. Para mas maganda ang preparasyon sa 8. Ayan na. Ayan na. Panoorin natin, ha? Pulbos muna. Oops. Okay, tirahin na. Ayan. Malumanay lang natira ng City mga idol. Swak, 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 swak. Ayan. Tira 8. Oh, tisa muna. Tisa muna. Ikot muna. Oh, umatake ang hangin. Bumulusok ang pabusok-busok na hangin. Pero okay lang yan mga idol. Tira 8 na si Ronie mga idol. Ayan, preparasyon sa 9. Ang preparasyon na pambili ng bigas. Ayan. Galing, no? Tingnan naman natin ang preparasyon sa cheese. Ayan. Preparasyon ng pang good times na yan, ha? Yan. Ronie Tandag. Ronie Ahing, ang kilabot ng Tandag City. Tira Gis, last ball. Ayan.